Eh. I mean, ang hindi siya makapag uh, translate kung anong dapat gamitin. Pero allegory in English is not parable. Magkaiba po yan.
Mag
Ang parable is earthly stories with heavenly meanings.
si Real Talk.
Di naman yun stories. Eh. That is uh, that is um, pagpapahayag sa talagang nangyari uh, about uh, Hagar, about uh, Abraham, about ha- uh, Sinai, mga totoong ano yan, di yan parable.
Oh, ay kay pangutana daw si Pablo kung kaila daw si Pablo ato. Kung si Barak. Kaila ka ano Pablo? Sino ga ano siya to kanin nato? Ha?
Kaya ang walang parable na ni si Jesus Christ, uh, doon na lang tayo sa Gospels. There are so many parables in the Gospels. I-check nyo kung may tao na ano, I mean may pinangalanan dyan, wala. Kahit isa.
Si Gion daw, si Gion.
Kaya hindi parable yan kay ano, hindi parable yan kay uh, Lazarus kasi pinangalan ng Lazarus tapos Abraham.
I Iglion daw.
Walang ganyang parable eh.
Brother Rayan, ano ba yung ano ba yung pinaka-summary ng gospel na i- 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 ng Bible sa atin?
Ed, Ed pa, Ed Leon.
Ano ba yung pinaka yung pinaka-summary?
Nasa ano, nasa First Corinthians fifteen, one to four eh. Christ died for our sins according to the scriptures, buried and rose again.
Pablo, kilala mo si Romeo Ong?
Mm.
And on the third day. Yun yung gospel.
Mm.
Hindi kabisado. Ano, ano yung lugar?
Yung, si, yung, yung Christ na namatay, eh, tao o Diyos na nagkatawang tao? Kasi there's a big difference.
Kabisado ko yung Pipino.
Dahil sabi sa first, First John four, suriin ang bawat espiritu. Yun ang sabi doon eh.
Ayun nga ang mali, Kuya Noel, eh, yung sa Katoliko eh. Kasi ang Diyos ninyo namatay,
Mm.
Born again yan, born again.
literally.
Oh.
Nasa gospel ba yun?
Born again yan, born
Oh.
Yun ba ang gospel?
again.
Ang Diyos namatay, literally.
Yung person, yung person. Kaya ang Diyos nga hindi, kaya ang, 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 ang ano kasi, ang, ang, ang
Eh, kaya nga, ano yung, ano yung person niya? Ano yung person niya?
Siyempre, magkasama tayo sa isang chatroom eh.
Diyos hindi siya namamatay. Kaya nga kailangan magkatawan tao. Yun, napakasimple lang naman yun eh.
So, nung nagkatawang tao, pwede nang mamatay ang Diyos.
Pastor Pablo,
Na, siyempre, meron siyang katawan eh.
So, yeah, is that a gospel?
Meron siyang katawan eh. You know, so sabi doon sa ano, sa, sabi sa Pili, sabi doon sa Filipos two, sabi, sabi sa Filipos two, eh bumaba siya sa kanyang trono, di
Hindi, ang, ang sabi dito, divine. Diba, alam mo yung, alam mo yung uh, definition niya sa
maawa ka sarili mo, ayun si Catholic.
ba? Nagkat nagmistulang ta.
Hello, Catholic. Turuan ka lang ng kalokohan.
Chappy, sino bang ano?
Tingnan mo kasi
Ako ba, Cha? Ako bang?
Mawawala din eh.
Daddy Car. Siya
Oh.
Uh,
nagturo niyan.
Napakasimple lang eh.
Kaya nga, yung ba yung ano, yung ba yung communicatio idiomatum?
O ano naman ang kinalaman nun?
Oo, di ba? Yun yung, yun yung paliwanag niyo sa God literal eh. God died literal eh.
O, yan ba, yan ba yung gospel?
God died literally kasi nga yung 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 sa one person in two uh, in two distinct nature. Yun yung sa hypostatic union. So ibig sabihin, kung namatay ang kung namatay ang katawan ng Panginoon Kristo, kaninong katawan yun?
Tignan mo yung mga debate ni Pablo sa Russia T V.
Kay Kristo pa rin, you know. So
So, yung ang katawang namatay, Diyos yun.
I-share ko sa'yo, i-share ko sa'yo yung mga debate ni Pablo.
kaya nga two, two, two distinct. Hin- Hindi mo siya pwedeng i-term intermingle yung yung human tsaka divine.
Ano ko nga ni?
Hindi mo siya pwedeng intermingle. Kaya distinct yun, bro.
Ito nga, pa, ito nga paliwanag sa Communicatio Idiomatum eh.
Pag in- in-intermingle mo siya, ah, ma- may may error ka, may error.
Ito, kaya nga error tong aral nyo kasi nga dito, sabi dito,
Hindi, ikaw ang nai-error mo kasi mi,
Ang totoong
it means that the properties,
kasi yung sa tanong mo pa lang, mali na yung tanong mo na
pangalan ni ano ni Pablo, si Chupael.
ito nga,
yung katawan,
Chupael.
ito nga oh, ito nga paliwanag ng Communicatio Idiomatum ninyo eh.
yung katawan eh Diyos.
It means that the properties of the divine word can be ascribed to the man Christ.
Chupael. Chupael.
Anong, yung bang, yung bang pagka-Diyos, yung bang pag, pagka-Diyos properties ba yun ng divine word?
Ayun, yun, yun na nga. Kasi nga, yung sa hypostatic union, bro, one person, dual nature. You know, so, eh,
Kaya nga, ang tanong ko sa iyo, yung bang, yung bang pagka-Diyos, essential property ba yun ng divine word?
ano pa kayo ulit?
Yun bang, yun bang ano, yung bang pagka-Diyos, yun ba ay essential properties ng divine word?
Hmm. Essential properties ng divine word, of course.
Oh, so as can be ascribed to man Christ. Kung yung man Christ ay namatay, namatay din pala yung divine word.
As, as, paano ba ibig sabihin ng ascribe, bro? <laughs> Tingnan mo muna yung ano, yung meaning ng ascribe, bro.
Hmm. Kakapit, eh kakapit.
So pag kunyari, itong, itong Hebrews, yung book of Hebrews, bro, it is ascribed to as Paul's writing. You know, so ascribe siya sa kay Paul's writing. Pero y- you know, makikita mo kung ano yung ibig sabihin ng ascribe, bro.
Sino to si Lu- Mister Korea?
Ting- Tingnan mo muna yung, yung meaning ng ascribe. So, ibig sabihin, yung ascribe ay ibinilang. Ibinilang, yun ang ibig sabihin doon sa Tagalog.
Um, yun, yun nga yung ano, yun nga tinutukoy
Sino to si Korea?
Kaya nga, kaya nga sa amin, we, we, we say we, we say that, that God died for us kasi it is ascribed to the divine person Christ.
ko. Yun bang, yun bang nangyari sa taong Kristo, man Christ?
Y- y- ganun lang yun eh.
So hindi totoo, yun talagang, yun, ano ba talaga yung, yung God died? Yun ay literal o figurative? Kasi ascribe lang eh.
Um, bo- both siya kasi yung sa literal side niya kasi may hypostatic union. Ang hypostatic union,
Uy, di ba kinorek na yan ng ano, ng C B C P ninyo na hindi figurative?
ang hy- hypostatic union, hindi mo siya pwedeng i-divide, hindi mo siya pwedeng i-intermingle. It is distinct, you know, but in one person. So yung human Christ is the same person as the divine Christ. You know, so one person, two dual nature.
So kung namatay, namatay yung ano, yung namatay yung yung katawan niya, kaninong katawan niya? Kay Christ, di ba? But that Christ has dual nature. So, ibig sabihin, ah, ang Panginoong Kristo ay tunay na Diyos, bumaba siya dito sa lupa. Sulat naman yan, letra por letra, John six, John six thirty-eight, sabi niya, hindi ako bumaba sa lupa para sundin ang aking kalooban, kundi sundin ang kalooban ng Ama. Yun ang sabi niya.
So, so Bro Noel, yung yung person of Christ, dual nature na yon.
Oo. Yung dual nature niya started do sa John one fourteen, and the Word became flesh.
Hindi, hindi, ang- hindi ko tinatanong yung John one fourteen. Yung ang tanong ko sa iyo, yung
Hindi nga kasi kung, kung sasabihin mo pag sinabi mong Christ, kailang Christ, kailan yung yung dispensation niya? Was that before the incarnation? Nung before the incarnation, iisa lang ang nature niya. Logos, Word, God.
So, so oh, sige, after incarnation na, after palagay natin, after incarnation na, so dual na ang person ni Christ.
Oo. Dual. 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 Dual ang nature niya. Single person, dual nature.
Oh, So kung yung kung yung Christ ay namatay na may dual nature, kasamang namatay yung kanyang nature as God.
Hindi nga namamatay yung ano, hindi namamatay yung yung ah, godhood, yung pagiging Diyos niya, hindi siya namamatay.
So hindi na literal.
Kaya nga siya kailangan, kaya kailangan yung ano no?
Hindi na nga literal yung pagkamatay ng Diyos ninyo. Hindi na literal yung pagkamatay ng Diyos.
Hindi siya literal in the sense dun sa dun sa isang nature niya as divine, hindi yun namamatay. Ang sinasabi namin, makinig, makinig ka kasi bro, in one in one single person there are two natures. Kaya kaya sa amin bro, yung Theotokos bro is the same principle by analogy. So ibig sabihin, kung ang ang duality of nature ni Christ ay nandun pa sa sinapupunan ni Mama Mary, yung ipinanganak niya is a divine person. But that does not make Mama Mary a divine person. Kasi yung, yung divinity ni Christ is nanggaling sa Ama kasi Son of God siya eh. You know, so same same principle na pag sinabi namin God died for me, eh, God died for me, or sinabi namin that Mama Mary is a God bearer.
Ang galing ng paliwanag ni bro, bro ano, Noel, oh.
You know, so ibig sabihin, if uh, pinanganak niya ang Diyos. You know, so ang, ang, ang galing kay Mama Mary is yung flesh. Pero yung yung divinity of Christ, of course, is from all eternity. You know, galing sa Diyos. Tama. You know, ganun lang yung principle na yun, bro.
So it could be, it could be, it could be literal in the sense of the person of Christ, that Christ died for us, so God died for me.
Ayun nga. So so ano ba talaga yung ano yung yung divine person,
And dun sa dun sa pagka hinimay-himay mo yung theology, bro, hindi nga namamatay ang divinity. Yung divinity, hindi siya namamatay. So napakasimple lang niyan, bro. Single person, dual nature.
Ano?
yung Godhood at divinity magkaiba yun.
Ano, ano, ano?
Diba, pareho nga, pag sinabi mong Godhood, pagka-Diyos.
Ay, naka-mute pala ako.
Mm-mm.
Ano yun?
Oo. So yung yung pagka-Diyos, yung pagka-Diyos, yun ang hindi namatay.
Hello, Pepsi. Akyat ka, Pepsi.
Ibig sabihin, yung divine word, dahil ano yun, ah, yung divine word nananatiling buhay din yun, di ba?
Divine Word.
Hmm.
Oh, syempre, syempre bro, sabi dun sa sa verse three ng John one three, sabi niya, all things came to be through Him. Yung Him na yon is the Word, you know, so, and without the Word, nothing that was made was made.
Patay ka.
I'm paraphrasing.
Pero bakit ang paliwanag, bakit ang paliwanag ng inyong ano, ng inyong mga kasamang faith defenders, maging yung mga pare, na yung Godhood, iba yun sa divine word?
Hmm.
Kasi ang divine word daw, hmm?
Ah, saan? Sige, pakita mo bro. Pakita mo bro. Kasi hindi ko hindi ko alam yung sinasabi.
Ah, pan- panoorin mo yung punto por punto.
Paki, ilabas ilabas mo dito sa i, ipaano mo siya, pa enlarge mo. Ilabas mo bro yung reference mo bro. Para um, kita ko.
Ah, so hindi ko hawak ngayon eh, pero napanood ko sa punto por punto yun.
Ah. Ah, pagkahawak mo na bro, saka mo i-present sa akin bro. Mm-hmm.
So, agree ka ba doon, Bro Rian? Yung yung ang ang ano, yung Godhood ay yung God died, God died literal.
Saan ako a-agree bro?
Sa termino, hindi hindi ako agree sa termino, pero sa uh, paliwanag, ah, yes. Pero yung termino, I mean yung phrase na God died, ah, hindi ako gumagamit, hindi ako agree ako doon.
Mm-hmm. It's too strong, no? It's, it's too radical.
Pero,
That that term is very radical. Oo, kaya uh, pero yung paliwanag.
pero sa paliwanag, yes, uh, agree ako.
Oo. Parang parang my Mary, the mother of God, is very radical, you know? It's it's very strong statement, you know. So kaya maraming maraming tumututol.
Galing ni Bro Noel mag-explain, no? Upload ko to mamaya.
Mm-mm.
Sa Shield. Hindi, discussion lang.
But sa iyo, sa iyo ba hindi, Brother Proton, God did not die for you?
Yun ang gospel. Yun ang pinaka very core of gospel.
Hindi, nasa Biblia ang Diyos eh. Nasa Biblia eh. Yun ang gospel. Hindi namamatay ang Diyos. Basahin mo ng Timoteo one seventeen. Ang Diyos walang kamatayan eh. Paano mamamatay ang Diyos?
Oo.
Paano mo i-ascribe sa kanya yung kamatayan?
Yung, yung by, by, by context,
Yun, yun nga, yun nga ano eh, magulo. Kaya nga magulo ang aral sa Catholic sa bagay na yung God died, literal. Kaya nga nagkakaroon ng debate, di ba? Hindi magkasundo ang mga C F D.
doon sa, dun sa context nung binasa mo, yung God na hindi namamatay refers to the Father, right?
Naguluhan daw sila sa ano, sa aral ng Catholics daw, I N C Catholic.
Yes, sapagkat siya lang naman talaga ang Diyos. Ang Ama lang naman talaga,
So hindi, it
Magulo daw ang
one
did not
turo ng
seventeen.
refer to the Son, right?
Catholic.
Eh, hindi naman talaga Diyos ang anak.
Saan nakasulat?
Di ba?
Malalim ang katuruan sa Catholic.
Ha?
Saan nakasulat?
O sabi ni Kristo, Juan eight forty, sabi niya, na pinagsisikapan ninyo akong patayin, ako'y tao na nakarinig sa Diyos.
Hindi lang ganun pagkaintindi.
So iba yung Diyos, iba yung tao na si Kristo nakarinig sa Diyos.
Sige.
Ang ano?
Suriin natin yan, Brother Proton, suriin natin yan. Yung sabi mo, John eight forty, sabi niya, ako'y taong nagsasaysay ng katotohanan na narinig ko sa aking Diyos, di ba?
Mawawala na yan, ka- Catholic.
Or aking Ama. So, ang tanong ko, kailan niya narinig yan?
Eh, hindi naman na pinag-usapan kung ano yung narinig. Ang pinag-uusapan natin, si Kristo, ah, si Kristo, tao siya, nakarinig sa Diyos.
Ah, okay. Ba, aatras ka lang, bro, sa... Mm-mm. Oh.
So, ipinapakita dyan, iba siya. Iba siya
A-
Papaayos ko yung ano.
sa Diyos na nagsabi sa kanya,
aatras ka lang, bro. Aatras ka lang sa... Oh, sige, bro. Sige, bro.
uh, iba siya sa Diyos na nagsabi sa kanya ng katotohanan.
Tuloy.
Kasi kung siya rin yung Diyos, walang sense.
Distinct yung person. Tama. Oo.
Walang sense sasabihin niya na nakarinig sa Diyos, siya rin pala yung Diyos.
Asarin mo lang ng asarin si Pablo. Hindi naman
Distinct yung person,
Diba?
naaasar yan eh.
bro. So, ibig
Tinatawanan
Hindi naman
sabihin, bro,
lang nga namin ni Ate
pinag-usapan doon
yung
Joy.
person eh.
napaka-importante kasi nung yung talata na binigay mo, bro.
Pag ikaw naasar kay Pablo, lugi ka.
Sabi niya, ang aking narinig sa Ama. Ang tanong doon, bro, is,
Hindi bro, wag, wag mong, wag mong baguhin yung talata.
Di ba, Ate Jo?
Ang binanggit ni Kristo doon, narinig sa Diyos.
Di,
okay, sa narinig sa Diyos.
Bakit, bakit sinabi niyang Diyos
Okay.
di
yun?
Okay, okay.
ba, Ate Jo?
Wait lang.
Kasi, kasi pinapakita lang doon na si Kristo tao, iba siya sa Diyos.
Wait lang, bro.
Hindi siya ang Diyos.
Okay, okay. Okay.
Ate Jo?
Napaka-importante nung talata na binigay mo, narinig ko sa Diyos. Ang question doon, kailan niya narinig at saan niya narinig? Aatras ka lang ng dalawang talata lang. Sa eight thirty-eight, sabi niya, sa harapan ng aking Ama ay nakikita ko at naririnig ko. So, ibig sabihin, he is a divine person.
Ayun.
You know, so, so dun sa eight forty, it's very critical verse actually para sa divinity ni Christ uh, as opposed to dun sa human side lang niya.
Oo.
Um, actually, yung eight forty ang nagpapakita na he is a divine person.
Wi-witnessin natin kung paano ilulunurin si ano si, si I N C Catholic sa swimming pool.
Yung nakita at narinig niya sa harapan ng kanyang Ama is before his incarnation. Kasi nakasulat yan dun sa John one eighteen that no man had ever seen God at any time except the one and only begotten Son of God.
Lulunurin daw si ano eh. Ha? Uuwi yung mama ko, hindi ako.
Sabi nga dun sa sa mga lumang mga manuskrito
Buing.
We, kanipaniwala sa'yo.
natin is monogenes theos. Ibig sabihin,
Kunwari
Maniwala ka sa maniwala.
begotten God who is at the Father's bosom.
Si si Pablo nga ang magtikap ng mga rosary.
Sa K J V, makita mo, Father's bosom.
Uwi yung mama ko.
Ibig sabihin, kung nasaan ang Diyos,
Kasama yung stepfather ko. Ako magbabantay ng bahay nila eh.
Si mama mo ba, ano, yung pupunta ba doon sa akin?
kasakasama niya ang anak niya. Kaya yung eight forty is very critical verse to say that Christ is truly divine.
Papupuntahin ko nga yung mama ko tsaka yung stepfather ko para for healing kay father eh.
You know, so yung, yung taong nagsasaysay sa kanila, yun yung nasaksihan nila sa John one fourteen.
Ay, salamat. Thank you. Para makilala ko na rin si Madam.
And we beheld the glory of the one and only Son of God, full of grace and truth.
Ay, mas matindi sa akin yun. Maldita sa akin yun.
Napakasim-, napakasimple, no?
Alam mo,
Pag nakita mo yung mama ko, pag nakita, pag nakita mo yung mama ko, na, manakita mo rin ako.
Um, hindi mo sasabihin na okay na basa mo ang tao, eh si Kristo tao lang sa kanyang nature. Sasabihin nyo kasi, yung sabi ng mga I N C, hindi namin sinasabi na tao lang si Christ.
ang mama kasi na maldita, kung sino pa yung maldita, ewan ko ba?
Yes, sa inyo, tao na ginawang Panginoon. Okay yun. Pero when we talk about His nature, hindi siya dual nature.
Pero halos lahat yata ng maldita pagka naging kasundo mo, hindi mo na makikita yung kamalditahan.
Or hindi siya do, hindi siya single nature plus plus. Kasi ang sa inyo, siya ay tao lang.
Tabang kamaldita, tama
You know, so in nature, ah, hindi sa ranggo.
Wa pa kakakita sa akong mama, Jing, no?
You know, so hindi siya ah, hybrid na tao.
Ay, dili mo gani ang mga bata bata makatong mga sana.
You know, so tao lang. So, um, yun, yun ang, yun ang makikita mo yung difference ng aral ng
Akong papa, nakita nimo, Jing?
Kuan murag kaduha ra pa di man wala pa man to dito kay balik abot.
Biblia at yung aral ni, na dala-dala ni Mang Felix. Sa John eight fifty-eight, ito very critical to.
Murag kaduha lang ato niadto sa eskwelahan.
Sabi niya, before Abraham was born, I am.
Oh, baka angkol na ako mo nakita, hindi na akong papa.
I exist. Sabi nga niya sa debate namin ni Brother, uh, ano ba to, si one fifty A D, sabi niya, ano, ano ibig sabihin ng I am?
Ay, na, na, dito akong papa, ah, na, dito akong papa sa graduation dahil na ako, no, sa Camilo. Ay, boy.
Exist, sabi niya. Sino yung I? Sabi niya, Christ.
Si Toto, kanang akong Toto mo anik dami.
Hello, Franz.
Christ exists before Abraham was born.
Si Good Boy pala, Franz.
Grabe.
Ulo, utusan ko.
Napakasimple. Mm-mm. Yes. Yun lang, yun lang, Brother Proton.
Pwede ko bang ano yun, bro? Pwede ko bang i isagutin din yun?
Ang galing mo.
Sige lang, sige po. Sige bro.
Ah, sige, ano, yung sinasabi mo na ah, John eight, thirty-seven,
Magaling si Bro Noel.
Oh, basta ganyan palakasa.
thirty-eight, ah, sa sinalita ko ang mga bagay na aking nakita sa aking ama at ginagawa rin ninyo ang mga bagay na inyong narinig sa inyong ama.
Ya, kaliwang kamay ko yan si Good Boy.
Eh pati yung mga Hudyo eh, nakarinig din sa ama eh.
Pag may gusto akong bugbugin, siya yung
O ibig
Bro,
bugbog, binubugbog ko.
sabihin, ito mga, ito mga Hudyo dito, nakausap dito ni Kristo, may pre-existence din. Diyos din sila.
hindi, ano, bro, bro, ah, sarcasm yung, yung, wait lang, hindi, ano lang, ten seconds lang bro, Inter, interject lang ako ng ten seconds.
Wait, wait ka muna bro. Huwag ka muna kasi hinayaan kita magsalita. Hindi.
Yung inyong ama dyan is sarcasm, it refers to Satan. You know, it's sarcasm from,
Wala yan.
<laughs> Sakit mo na.
oh, di ba brother, ano, Brother Rayan?
<laughs>
Mm. So, it, it is sarcasm. Yung your father dyan, yun yung ah, liar and ah, murderer na sinasabi niya sa John eight forty-four.
Agoy.
Sarcasm yan, bro. Sige, tuloy mo, bro.
Hindi, nag, ano eh, niribat mo kaagad eh. Oo. Pag- Pagbigyan mo ko kasi pinagbigyan kita magsalita kanina, di ba? Eh kung ganun, kung ganun ang gagawin mo, bro, pag nagsalita ka, riribat kita kaagad. Di ba? Hindi pa naman dito sinabi ni Kristo na ang ang Diablo ang kanilang ama eh.
Tuloy, tuloy mo, tuloy mo.
Sinagot nga nila eh, di ba? Sila'y nagsisagot at sa kanila'y sinabi. Ito, si Abraham ang aming ama, sa kanila'y sinabi ni Jesus, kung kayo'y mga anak ni Abraham ay gagawin ninyo ang mga gawa ni Abraham. Datapwat ngayon pinagsisikapan ninyo akong patayin, na taong sa inyo nagsaysay ng katotohanan na aking narinig sa Diyos, ito'y hindi ginawa ni Abraham.
Madali lang i-counter yan.
Ginagawa ninyo ang mga gawa ng inyong ama. Sinabi nila sa kanya, hindi kami inianak sa pagyapi. May isang ama kami, ang Diyos. So, yung claim ng yung mga Hudyo din, ang kanilang kinikilalang ama, ang Diyos. O, di ba? So, nakarinig din sila yung mga Hudyo, ibig sabihin, sila ay mga mga may pre-existing, mga divine na rin sila.
Bakit anong ito yun, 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 yun yung madaling sagutin.
Mga Diyos na rin sila. O, kaya yan ang mali.
Bakit?
Mali kasi yung in-inject mo na interpretation doon sa sinabi ng Pas Kristo.
Alam nila ang doktrina nila.
Malinaw na nga eh. Sinabi ng Pas Kristo sa eight forty, sabi niya, taong sa inyo nagsaysay ng
Sabi na naman.
Nakainom na ng dugo ni Felix Manalo.
katotohanan. Alangan namang sabihin pa niya na, sabihin niya pa na tao tapos hindi naman pala totoong tao. Di ba?
Parang si Real Talk yan ah.
Hindi naman pala siya totoong tao.
Magsalita.
Hindi ibig sabihin, nagsasalita si Kristo ito ng half-truth. O, tapos siya, pala, siya din pala ay Diyos. Nakarinig siya sa Diyos. Hindi naman ituturo ng Panginoon Kristo yan. Eh bakit sinabi ng Panginoon Kristo ng kayo sa inyong amang Diablo, yung mga Hudyo? Kasi nakitaan ng Panginoon Kristo, sila ay nagsisinungaling din. Meron silang pagsisinungaling. Kaya sinabihan sila na kayo sa inyong amang Diablo.
Ba't nalaglag si ano, si I N C Catholic?
Kaya hindi, walang ano, walang, walang pinatutunay sa Juan eight forty na si Kristo ay divine o Diyos.
Ni Kristo nga dili Dios.
Malinaw na nga ang sabi niya eh, siya'y tao eh. Pagkatapos, ginamit mo yung Juan eight fifty-eight, diba? fifty-six, fifty-eight, nasagot naman na yun eh. Alin yung tinutukoy doon na uh, sinabi ng Panginoon Kristo na I am? O, siya ang Kristo, pinatutunay niya lang siya ang Kristo. Hindi siya pre-existed. Hindi ibig sabihin na pre-existed kasi doon ka lang nag-i-stick sa exist, I exist eh. Isa yun sa meaning, pero ang isang meaning, isang definition ng ego eimi, I am. Simple I am. Eh kung gagamitin natin yung ego eimi, pati pala yung, pati pala yung bulag na pinagaling ng Panginoon Kristo, eh, I existed na rin. No, may pre-existence na rin. Diba? Kasi sinab- ginamit niya rin yung I am eh. Hindi naman po pwede yun. Kaya nga magka, nagkakasalungat yung aral nyo dyan. At hindi, hindi naman nanatiling monotheistic yung aral pagka ginawa mong Diyos si Kristo.
Dahil nga si Kristo, tao, at yan ang mali, kasi sabi nga ni Kristo, ang sabi niya nga ang mali na ang aral ninyo, kasi sabi ni Kristo, pinagsisikapan ninyo akong patayin. O alam ni Kristo talagang mapapatay siya ng mga kalaban niya. Alam niyang mapapatay siya. Kasi nga, hindi siya Diyos. Kasi kung Diyos pa siya, sasabihin niya, kahit papagsikapan niyo akong patayin, hindi niyo magagawa. Kasi Diyos ako. Eh, sasalungat na siya doon sa kasunod niyang sasabihin. Ang sinabi niya, narinig sa narinig sa Diyos. O may narin, kinaringgan siyang Diyos. Iba yun. Iba yun sa tu, iba yung kay Kristo. Si Kristo, siya yung tao nakarinig mula sa Diyos. Hindi lang naman si Kristo rin nakarinig sa Diyos eh. Pati yung mga uh, mga patriarka noon, mga unang tao, ibig ba sabihin, mga Diyos din sila dahil nakarinig sila sa Diyos? Hmm. Nakita pa nga eh, si Abraham eh, nakita niya ang Panginoon. Ibig ba sabihin dahil nakita ni Abraham ang Panginoon, eh Diyos na rin siya. Ganun lang yun eh. Hindi ibig sabihin nakita ng Panginoon Kristo yung ginawa ng Ama, eh siya ay Diyos na rin. Hindi. Kung ganun, eh di lilitaw ngayon si Abraham, nakita niya ang Panginoon, makapangyarihan sa lahat. Lilitaw ngayon, eh Diyos na rin siya. Magkakamali na ngayon dyan.
O sige, ako naman para at least maganda. Okay lang, Kuya, uh, amin, uh, Proton.
Sige bro, sige bro.
Ah, yan. Una sa lahat ay wala pong ano, wala pong contradiction sa aral ng Trinitarian patungkol sa ah, paglabag ng monotheism. Kasi nga ang Trinitarian ay naniniwala na iisa lang ang Diyos. So the problem about monotheism is uh, solved sa Trinitarian. Pangalawa, ang ang kalaban ng Panginoong Hesus Kristo na mga Hudyo, eh, nung sinabi niyang I am, uh, that would debunk sa sinabi ng ng uh, bulag na I am, kasi tinanong yung bulag kung ikaw nga ba yung ipinanganak na bulag na pinagaling. <clears throat> Sinabi niya, Ego eimi, I am. Pero yung kay Kristo, iba kasi yun eh. Before Abraham was, I am. So, hindi mo po pwedeng sabihin niyang uh, gagawin mong parallel yon na pagkasabing I am, Diyos na hindi. Kasi hindi sinabi ng bulag kailanman na uh, before Abraham was, ego eimi. Walang ganyan. Pangalawa, yung ego eimi ng Panginoong Hesukristo, nung sinabi niya yan sa mga sundalo, sila po ay natumba silang lahat.
Napaka-powerful nung sinabi niyang I am eh. So hindi siya parehas sa sinasabi. And um, again, it's uh, pre-existence pa rin kasi nung sinabi niya before Abraham was I am. Kaya magkaiba talaga yun. Hindi po pwedeng gamitin natin palusot yung uh, I am ng bulag kasi sa I am ng Panginoong Hesukristo, magkaiba yan. So, um, nung pa, ba, ano naman yung mga mga kalaban ng Panginoong Hesukristo, yung mga Hudyo, um, ano eh, naniniwala sila na tao si Kristo eh. <coughs> Nga lang, si Kristo ay nagki-claim bilang Diyos. Kapantay niya ang Diyos ayon kay Juan. Tsaka yung kanyang pagtawag na siya yung ego eimi ay uh, kaya nga pamumusong. So there are only two options. Si Kristo ay namumusong talaga kung hindi siya Diyos. Pero kung Diyos siya ay uh, tama yung kanyang claim na siya ay kapantay sa Diyos. At kailangan din natin na unawain yung pagpunta ni Kristo dito ay hindi po upang makilala siya na Diyos. Uh, ang pinaka pinaka ano niya, ang pinaka tema niya na pagpapakilala na siya ay anak ng Diyos, na siya ang magliligtas sa lahat ng tao. At kaya nga nagpakumbaba ang Panginoong Hesukristo. Kaya hindi mo siya mababasa pa sa ibang ano na yung mga malinaw na ako ay Diyos, mga ganyan. Pero may mga hints siya pagka yung mga tao hindi maniniwala sa kanya kasi napaka-vital yun. Kailangan mong paniwalaan na ang Panginoong Hesukristo ay Diyos na kaisa sa Ama. Pag hindi, yun, uh, yun yung sinasabi ng Panginoong Hesukristo, you will die in your sins if you do not believe that I am He. You shall die in your sins. Kaya yun yung ano, no, resolve po lahat yun sa Trinitarian, and we are forced to believe in the Trinity. It's because uh,